Ayan, magandang umaga po at ayan, naglilinis po yung Cuatro Marias. Gumising po sila ng alas diyes.
Eh! Seven!
O, seven daw. Nagreklamo agad yung isa, sinabi ko lang alas diyes eh. Hmm. Maaga na po silang gumising ngayon, alas siyete na sila nagising. Ay, may dumi pa dito ha. Oh.
Hmm.
Sino ba naglinis din eh?
Tapos na yun eh.
Ah, tapos na, malinis na. O, ayan oh. Ito naman, pagka weekend lang naman ninyo na, na ano na malinis. Hindi naman kayo naobliga na maglinis. Pag ano, naglilinis lang ako paminsan-minsan dito eh. Pinupunas-punasan ko rin basta nakita ko malikabok eh. Yun lang naman ang time ninyo na ano eh. Ayan. At ito naman dalawa, ayun. Ito, nagdidilig naman ng halaman. Oh. Kaso lang, ang ipit po niya sa buhok, kayo kung nakikita po ninyo niya, oh. Ang ipit po niya sa buhok ngayon, oh, kasi naubusan po, wala na po siyang pambili ng ipit. Kaya yung ipit na lang po sa damit yung ginagamit niya. Oh.
Nakita ko lang dyan.
Ah, nakita mo lang dyan. Kasi kala ko yan na yung bagong style ngayon. Pag pupunta sa mall, gamitin mo yan, ha? <laughs> Ayun naman yung isa, oh. Ang sisipag nila, oh. <laughs> Ayan, nagdidilig sila. Dahil eh, wala nga po si Pugong Byahero. Ayan. Nung pong uh, walang, uh, wala pong vlog si, si Sir Paul, ito po yung ginawa niya. Ayan, nagtanim-tanim po siya niya, no? Ayan, no? Ayan. Ayan siya. Tapos ito po yung pichay daw ito. Yan, at uh, ito nga, ito yung inalaga ko ngayon, dinidilig ko, dilig ko po dito pag umaga. At ngayon, wala silang pasok sa sila ngayon nagdidilig yan. Ang linis lumaki, no? Ayan si Nia. Nakain ka ba ito, Net? Marunong ka magbukas? Oo. Nakain ka ba kayo nito? Ah, si Mylene, hindi raw eh. Hindi raw siya marunong nun eh. Ikaw, Ninita, marunong ka?
Hmm.
Ikaw magbukas niyan, ha?
Hmm.
Ayan. May iba na yung pang-ipit mo sa buhok?
<laughs>
<laughs> Iba na pang-ipit mo sa buhok? Bakit may ganyan ka? Ah, nakita mo dito sa labas.
Apa?
Ah. Tama si, si Ninita niya, oh. Iba na, oh.
Para ka dyan may ano,
Ay, orange. <laughs> Ayan.
Ito po ba ko?
Mm, ayan. Wow. Para matuwa sa inyo si nanay. Ayun, ito nyo nakain. Okay.
Iba-iba tawag.
Diyan tatay, kunin namin yung ano.
Kopi ko. Yung kape na chocolate. Mm.
Tinitingnan po si Mylene kung gaano po siya mag, ano.
Ah! Wala kang nagalaw ko ng baboy.
Bayot.
Um,
Ay, ate ano.
yeah.
Go! Go nang tayo!
Bilang mo na akin yan. Bakit naman para ka namang nagalaw ng ano?
Yun. Nabuksan po rin sa wakas. Siguro po mga dalawang oras kami nag-antay.
Hmm? Dalawang oras dito pa nga ako.
Uh, eh, eh, ilan? Pagod?
Ay, ako?
Napagod ka? Kabubukas?
Hmm?
Hindi ko sa niya. Hanggang ganito lang ang itak eh.
Hanggang ano? Ang itak?
Hmm, ganito lang kaan, kaiksi.
Kasi mag... Ito po yung naiwan na buko ni Sir Paul.
Hmm.
At ang sabi kasi ni Inay, gugulang daw pagka hindi binuksan. Kaya yun, nakita nitong uh,
Ini kali malay baksa.
Cuatro Marias, gusto na nilang kainin. Hmm, kaya lang hindi pa sila sanay pala magbukas ng buko. Kala ko sanay sila.
Ano kasi malit kasi ano mo.
Ah, si Maylin hindi marunong?
Malit ng ano mo.
Saan yung lagyanan?
Maliit ang...
Halitan kasi ng ano mo, utak mo. Utak.
Dapat ita.
Hmm, yan.
Kasi pag ita ko nakikita sa ano. Ano sa'yo? Ako!
Naging reklamo po yung isa. Kasi may tagakain po din dalawa.
May tagakain ka.
Tatlo kami!
Ako nagbukas, ako magkakayod, may tagkain. Uh, wala na akong makakayod dito.
Tatlo kami.
<laughs> Puro kain na lang tayo.
Bilisan niyo, ubusin agad ninyo pagka, pagka ano ni Maylin.
Ano kami? Ang gaganyan kami.
Ah, baka mamasugat kamay.
Ayaw mo na.
Hmm, sige nga, yung kamay, layo lagi kamay. Ba, yung kamay mo, layo mo.
Malay lang. Ay.
Kaya? Hindi. Lalayo yung kamay kung ayaw, ako na lang.
Kaya yan.
Hmm, yan. Gusto po kasi.
Parak-parak te!
Gusto po kasi nilang maranasan yung uh, pag...
Pino!
Namimiss na rin po nila yung paggagayat ng buko. Ah, pag ano. Tandahan lang. Basta yung kamay lagi malayo pag po tataga. Hmm.
Nakain.
Ayan. Hmm, ayan. Kasi mag... Ito po yung naiwan na buko ni Sir Paul. At ang sabi kasi ni Inay, gugulang daw pagka hindi binuksan. Kaya yun, nakita nitong uh,
Ini kali malah buksan.
Cuatro Marias, gusto na nilang kainin. Hmm, kaya lang hindi pa sila sanay pala magbukas ng buko. Kala ko sanay sila.
Ano kasi malit kasi ano mo.
Ah, si Maylin di marunong?
Malit ng ano mo.
Saan yung lagyanan?
Maliit ang...
Halitan mo kasi ng ano mo, utak mo. Utak.
Dapat ita.
Hmm, ayan.
Kasi pag ita ko nakikita sa ano. Eh, ako!
Pagkatapos, nagreklamo po yung isa. Kasi may tagakain po din, dalawa.
May tagakain ka.
Tatlo kami!
Ako nagbukas, ako magkakayod, may tagkain. Uh, wala na akong makakayod dito.
Tatlo kami.
<laughs> Puro kain na lang tayo.
Bilisan nyo, ubusin agad ninyo pagka, pagka ano ni Maylin.
Ano kami?
Pa.
Ang gaganyan kami.
Gawin natin juice.
Tingnan ko nga. Marunong ka ba, Ninita? O sige nga, subukan naman natin si Ninita. Yung sinasabi niya marunong sila magbukas ng buko.
Ako rin try ako.
Ha? Try ka din? Ah, baka mamasugat kamay.
Ayaw mo na.
Hmm, sige nga. Yung kamay, layo lagi kamay. Ba, oh, yung kamay mo. Layo mo.
Malay lang. Ay.
Kaya? Hindi. Lalayo yung kamay kung ayaw, ako na lang.
Kaya yan. Galing yan.
Hmm, yan. Gusto po kasi.
Parak-parak te!
Gusto po kasi nilang maranasan yung uh, pag...
Pwede!
Namimiss na rin po nila yung paggagayat ng buko. Ah, pag ano. Tandahan lang. Basta yung kamay lagi malayo pag po tataga. Hmm.
Nakain.
Ayan. Tapos nga pong kayo rin yung buko, pero wala pong natira sa buko.
Hmm, ay sorry.
Yan na lang natira. Yan na lang natira konti.
Jeep talaga.
Kasi,
Ayan.
Molero yun.
Uh, si Russell po naman daw magano. Handa Russell, alam malayo kamay mo ha.
Apa?
Yan, dyan lagi. Oo, lalayo kamay. Ba, ay marunong din pala si Russell.
Hmm.
Nagbubuko ka, Gre, sa inyo?
Minsan po. Wala pa pong nabunga sa mga buko namin.
Ah, ah wala.
Basta kailangan pagka magano, malayo yung kamay. Layo-layo mo yung kamay mo.
Marot sis, no?
Oo.
Di bayot ko, no?
Kasi naliko yung ano. Oh.
Di bayot ko, no?
Kamay malayo.
Nakakaano naman ito.
Oh.
Patas hindi itak tatay.
Di itak na rin yan. Oh, yan. Ako na magbukas.
Layak.
Hmm. Kamay. Hmm.
Hindi.
O, siya tanggal. Oh, yan.
Sige ako.
Nabuksan na. Ayan. Yun. Itaw mo bigla. Oh. Ayan. At matapos nga po nila. Pagbalik ni
Yay! Marami na tayong tubig.
Pugong Byahero, wala na, wala na siyang buko. Naubos na.
Aray ko.
Yung sa sa tawag na pangalan.
Lalaki?
Hindi.
Saan yun?
Tawag.